Hello everyone! Welcome back to my channel, Ate Fhe Mix Vlog. Ayan guys, pauwi na po ako. Dito po ako sa mall dumadaan kasi lahat kami nandito sa aming maliit na flat. Ay. So, hindi muna ako guys maka-update ng live dahil on leave po yung aking bossing. Dahil hindi pa po tapos yung renovation ng aming bahay. Under renovation pa po siya. Siguro makabalik kami doon sa bahay namin na malaki. Ayan, siguro mga first week of September na dahil patutuyin pa daw po yung pinta doon at saka pag wala na pong amoy ng pinta, kaya basta kami babalik doon. Ayan, shout out sa lahat guys, yung mga co-host ko pala sa Non-Stop Karaoke Challenge. Ayan, wala pa po akong time guys na mag dot-dot sa ating gadget. Kaya hindi ko pa po mai-award sa inyo ha. Hintayin nyo na lang po katapusan guys. Ayan, baka magka-time tayo. At ibibigay ko na lang po sa inyo yung ating papremyo na 20 Hong Kong dollars sa inyong lahat, 20 kayo. Ayan. Wait, wait nyo lang guys ha. At maraming salamat everyone sa inyong walang sawang support sa kay Ate Fhe. Ayan, God bless everyone. At mag-ingat po tayong lahat. So, medyo makulimlim na naman at mahangin dito. Ayan, wala pang magandang weather dito sa Hong Kong guys. Ayan, umuulan na oh. Pumapatak na naman ng ulan. So, ang mga nagla-live guys, Team Max 03 at Team Shang, 90.7 Barangay Mellow Touch. Hindi muna po ako makakapag-support ha. Kasi sobrang busy pa po talaga ako. Kaya pagpasensyahan niyo na po guys. Maraming salamat everyone sa inyo. Ayan. At umuulan na. Umuulan na, umuulan. Lakas ng ulan. At may kasamang hangin na pumapasok dito sa sa hallway. Hindi na daanan namin mabasa.
Busog pati. Ito muna guys ating octopus sa gate. At sa team walang iwanan, ayan si Marga, thank you so much sa always support ha. Ayan, malapit na tayo guys sa aming gate entrance. Sa entrance ng aming residence. Papatay na natin yung ating video kasi minsan dito sila ayaw nila. Ayan, nagbe-video tayo.